Guys, kagigising lang namin. Ito tulog pa. Gigisingin ko na siya ngayon kasi papaliguan ko pa. Papasok na siya ngayon. Bago siya pumasok, inom muna siya ng gatas. At lutuin na natin ito muna ng ano, para bago pumasok, makakain muna yung mga estudyante natin. Tirang kanin. Oras na pala. Sundo pa ako kay Elijah. Bike tayo na lang, bike. Okay guys, bike na lang ako para mabilis. Dahil oras na tayo sa school, sundo na tayo. Bye, baby. Elijah! Papa. Oy, galing ah. Galing ah. Oh, galing ah. Very good kiss, Papa. Kiss. Hey. Hello. Ito po si Elijah. Umuulan guys, kaya sunduin natin si Mrs. Baka walang payong yun, walang contact. Saan kaya naghanap yun ng utangan? Wala nang budget eh. Kaya wala pa. Sana mayroon siyang mahiram. Mamo? Lia? Wala pa? Ha? Sino sama? Joy? Pumunta pala ng Muñoz, kaya hindi natin nadatnan. Abangan lang natin siya rito. Tagal ni Mrs., ano oras na? May kanin kami rito. Kaya lang, yung ulam wala pa. Dahil di pa siya dumarating.
Gutom na yung mga anak ko.
Wala pa siya. Tagal. Tagal dumating. Salamat, dumating na rin. Nagutom na kami.
Ma, dito na mama.
Bilis. Mama. <laughs> Uy, ito na mama.
Ay! Mama! Mama! TV?
Kiss, kiss, kiss.
I
Kiss, kiss. I love you.
Mama!
Ay, gutom na.
Ay, ay! Watch ikaw TV?
Tingnan ni Mrs. Tara, bili tayo ulam. Gutom na talaga kami. Bili tayo. Ito na tayo sa labas. Ang ulam. Sarap.
Habang dumudungaw ka sa aking harapan.
Ulam. Ang dilim sa daanan, guys, oh. Dilim. Lagyan natin ilaw. Ayan. So guys, nakakain na nga pala kami. So, nagpahinga lang konti, tapos natulog na. Anong oras na rin kasi, oh. Alas 11 na, mahigit. Lalatag na ako ng higaan. Tulugin ko na yung mga bata. Okay guys, maglalatag na tayo ng karton. Ako mas okay sa akin yung karton lang. Mas prefer ko to. Gusto ko kasi naka, ano, yung likod ko naka-flat. Ayaw ko na may mga kama-kama, kutsyon. Pero yung mga bata, sa misis, gusto talaga may bukod yung karton, may sapin pa. Siyempre nga naman, malamig sa likod. Pero ako hindi. Karton lang talaga. Check ko muna yung mga anak ko kung tulog na. Okay, check. Ito, naglalaro pa ng cellphone. Yung kabila naman, check natin. Ayun. Ayaw pa matulog, pero mamaya matutulog na yan. Okay guys, tulog na kami. Good night. Good night.